Ano yan? Araw-araw na
Hindi pa?
Niluluto pa.
Niluluto pa?
Dalawa.
Nainip na siya doon. Bahala siya. Umuwi na siyang diretso. Nadaan sila dito sa pagkain eh. Ayun pa isa, oh, may nagbebenta ng ano, ng ihaw-ihaw. Doon sa banda doon may nagbebenta ng ihaw-ihaw. Oh, hello. <laughs> Kaway-kaway. Mabenta yung, mabenta yung ano mo eh.
Mabenta, mabenta po kasi araw-araw ako dito. Minsan nga umaga hapon ako nagluluto.
Ah, pero dito na po talaga kayo nakatira.
Hindi po. Ang bahay po namin talaga nasa gitna ng gubat. Ayun, nasa doon.
Ah.
Eh ano,
Ayan, ayan, kamag-anak namin yun eh. Yun, yun, yun.
yung...
Kaway.
Ano ba yun?
Ah, si Kuya Mario!
Sino ba yan? <laughs>
Si Kuya Mario.
Kamag-anak ng asawa ko yun.
Huwag ka nang umasa.
<laughs> Asawa ko, ay, ay, asawa ko si Andoy.
Huwag ka nang umasa.
Andoy.
Tiga saan po kayo?
Tiga dyan lang sa ano. Sa baba.
Lumala lang yan.
Ay ano, yung nakita niyo na sa wire na yan, pipinong maliliit yan.
Saan?
Ano?
Ay, pipino yan.
Oo, nakita ko rin sa YouTube yan, ginawa na, ginagawang pickle.
Saan?
Pipinito kung tawagin.
Hmm.
Search niyo sa YouTube, sikat yan.
Talaga?
Kinakain yan eh. Yan yung ginagawang pickle.
Patingin, patingin.
Pipinito.
Ito to.
Yung pinakabunga niya.
Opo.
Ay!
Nila lason. Pero hindi siya lason.
Di ba nakakita tayo doon? Sabi, inaalok pa nga tayo ni Alex.
Oh, marami.
Yung pala talagang niluluto yan?
Marami. Ayan o.
Pipinito. Ginagawang pickles yan.
Ah!
Ayan yung, ayan yung pipino ko.
Hmm.
Napanood ko nito. Nagulat nga din ako noon.
Ayan yung mga Jay, testing natin kung masarap.
Patingin.
Wait, eh. Hindi ako pantek.
Eh, di ba damo-damo lang to?
Lasang kami. Alam mo, pagkain ng manok nga yan eh.
Oo.
Ang manok naman doon kasi kapag alam alam naman nila kung lason.
Diyan.
Nilagay yan.
Ito pala guys. Ito, yung bunga nito, ginagawang pickles. Eh, ang alam ko, damo-damo lang yan.
No. No.
Ito kasi ang hindi, hindi to pinapansin. Kasi nga alam namin na lason.
Marami sa bahay.
Yung pala ginagawang pickles to guys. Ang hindi namin alam kung paano siya gawing pickles.
Siya sa suka.
Sa suka.
Suka. Suka. Na may konti na suka. Parang pipino rin ng timplada.
Oo nga no.
Binababad siya. Asawa ko, ginawang sausawan niya yun, binuro niya.
Okay naman ang lasa.
Opo.
Oo.
Pipino rin yung lasa niya. Ha? Sabi ko nga, ano? May inabutan pa ba kami? Wala nang merienda!
Ang hirap kumain.
Ito daw.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Hindi ko alam kung anong uri ito ng species.
Ay, butuan yan.
Uy, papakita ko.
Hindi, parang kilala ko nga yan. Ayan yung sinasabi nilang gamot.
Butuan yan.
Ano daw siya pag
Pero nilalaga. Lasang kamatis ko.
Tingin.
pag na ano daw, pag nahinog, kulay dilaw daw.
Malalaki kasi. Masarap yan, hinog.
Ay, ito. Ginag... Ano tawag?
Ayan ba yun? Ano tawag dyan?
Hindi mo ano eh.
Basta damo.
Damo lang to, di ba?
Lasang kamatis po yan pag nainog.
Ay, ganun. Yung pinakalaman niya. Buksan nga natin. Buksan nga natin.
Ay, hindi na pwede.
Ay, ito, yung pinakabunga.
Opo. Pag nahinog malaki lang.
Yun yung sa loob.
Eh, hindi.
Ito guys, ito daw pala kinakain. Parang kamatis ang lasa. Pagka nahinog, lasang kamatis.
Tapos ito. Pwede na, eh, magdadala, magdadala kami ng terrace kubo-kubo.
Ayan, oh.
Kasi gusto namin tumambay itong
Ito guys.
Di, tikman mo nga, Jay. Eh?
Ayan.
Ha?
Ito, lagi mo sa akin lahat yung testing.
Wala, eh, si Kayo ko yung Teres Nata, naglakad lang yung P S A.
Kayo muna bago ako.
Ayan, ginagawa pa. Kinakain pala yun.
Ayun eh, nauna ako sa kanila.
Wala, oh. Ito, ito, bilog.
Hindi ko alam eh.
Ayan.
Sila Remy ang nakakaalam.
Anong tawag doon, ate?
Ang tawag dito, te?
Ko alam eh, sinisili ang tawag ko yan.
Parang nakakatakot naman kainin mamaya.
Eh, ano sila kinakain nila yan, hinog.
Ay, oo. Parang natikman ko na to.
Kinakain nyo?
Diba?
Ang mga alam.
Lasang kamatis.
Sa bukid dilaw na dati.
Kasi
Nakain ko na nga to, yung matamis. Matamis yan eh.
wala pa akong gana sa
Pag kung, bum kung lumaki ganyan. Ganyan, tapos kulay
Ah,
Maganda mag-vlog, oh.
dilaw.
lumalaki to.
Oo, lumalaki yan, tapos maraming buto, di ba? Oo, yun nga yun.
Yung maganda mag-vlog yung dami.
Ano ba tawag sa amin dyan?
Ayan, oh.
Picture na. Marami nag-ano dyan, pumapasok na to.
Pwede pala dun, oh.
Nagbablog.
Maganda dun, oh, kasi puro siya puno.
Marami nag-vlog dyan.
Next time na lang.
Kung kakayanin niya umakyat ang gabi sa bundok eh.
Oo nga, ang ganda. Ayan mo guys, oh, ang ganda-ganda ng ano, ng view.
Pala yan.
O, tingnan mo, hindi.
Pag nakarating kayo sa taas na yon, kita parang tanawan na rin ang dating kasi tanaw niyo lahat ng Sierra Madre.
Ang ganda ng view, oh.
May binenta kasi na may-ari. Kung tutusin, ayaw na namin.
Kaninong may-ari yan?
Sa tiyuhin po namin, yun dito kabila
Ah.
Pwede ba dyan, te, pag nag-vlog kami, te?
amin. Oh, pwede.
Pwede yan pumasok diyan, hindi manghuhuli.
Hindi po ako, kami po, ako po ang nag-ano niya.
Oo, sige, minsan papasok kami diyan.
Okay lang naman po yan. Para naman makilala yung
Sige. Ayan, ayan, may
Bibili daw si Alec ng camera.
lugar namin. Di ba?
Ayan guys, meron na akong iba, meron pa akong isang iba vlog.
Bibili daw si Alec ng camera.
Ayan, ang ganda, papasukin namin yan next time.
May hawak na talaga.
Abangan nyo po.
Sabi ni Alec.
Uh, linis natin kung ba kaya.
Papasukin namin yan, maganda yan eh. Ayan, tingnan. <laughs> Ayun na mo, <laughs> parang mga bata oh. Ayun, may nangunguha doon. Ayaw na mag-zoom.
May nakuha ka? Meron?
Tingnan mo guys, yung mga bata.
Itabi mo, ako na.
Nakabili na oh.
Tara, let's go na. Uwi na kami. May, may papa.
Nako, yung kasama namin kanina pa daw nag-aantay na.
May papakita kami doon.
Tara guys, walk, walk, walk in the night.
May papakita kami.
Walk, walk, walk. Ang tagal namin dun sa ano, bumili kami, naubos. Naubos yung kakanin niya. <laughs> Ang ganda ng ano. May nasipat, may nasipat pang mag-uuling eh. Laki ng saging.
So ngayon pupunta kami sa mga pinapaliguan ng mga bata dati. Kahit hanggang ngayon guys, meron dyan. Pupuntahan namin. Ayan na. Tata. Medyo mahabang lakaran po ito. <laughs>
Ayan guys, pauwi na po kami. Papunta kami sa dalawang bilog. Ayun yung <laughs> ayun si Alex. Ayun eh, talaga huminto pa siya talaga doon. Inantay tayo. Naganda talaga. Ayan. Ayan guys, yung ano, ayan guys, yung dalawang bilog. Dito naliligo yung mga bata. Ayan. Ayan. Di ba malalim yan?
Ah, malalim to.
Saan banda malalim dyan?
Ayan, kalagitnaan.
Subukan mo nga go. <laughs> Parang ang dumi naman. Ito, may... Ano na nga? Ano na guys? Ano na?
Paano pag naligo ka, yung tubig diretso sa ilong mo?
Dunggot, no? Maganda may gubat doon.
Oo. Diyan sa may taas.
Sabi ni ano, sabi ni ate doon, sabi ni ate doon, doon daw maganda, parang maganda raw ang
Oo.
Oo, oh, bulod kasi yun.
Diyan, di ba diyan tayo nanguha ng ano? Ng laing nung una.
Pwede naman daw, pumapayag siya na pumasok tayo doon.
Marami, di ba?
Sabi, hindi, marami pumapasok dyan. Nagbablog. Marami daw nagbablog.
Meron kaya na doon, mga susunod na malalaki. Yung ano sa...
Eh, hindi natin alam kung ma matubig dun sa taas. Pero try natin.
Lalaki kasi ng mga puno dyan eh.
Kaya nga. Ay, sa may fish pond dun sa taas. Meron dyan eh.
Puro mahogan eh.
Try natin.
Tara, guys, may, meron silang pinakita sa amin na kinakain daw. Ganyan pala. Di ba damo-damo lang?
Ano lang siya, yung maliit.
Pero kinakain pala yun.
Maliit siya na ano.
Parang kamatis daw.
Bigyan ko si Ante, hindi na ako marunong. Hoy!
Saan?
Hoy!
Ay, dyan. Guys, dyan nagtatrabaho yung asawa ko. Diyan, diyan. Ayun, i ayan yung ano na yan, yung bahay na yan. Resort po yan. Sa kabila din resort. Diyan po nagbo-work yung asawa ko. Ayan po yung project niya.
Ikaw magkauto, lalaki yung tilapia doon.
Oh. Ginagawa niya. Baka nandyan pa nga siya eh. <laughs> Sabihin, layas tayo.
Lalaki yung tilapia.
Ayan na po. Diyan po nagtatrabaho yung mister ko. Ayan, hindi ba may tilapia dyan? Palaisdaan yan eh. Ayan yung palaisdaan.
Pwede tayo bumili dyan, ma.
Ha?
Pwede yung kawilin.
Ayan, oh, gumagalaw-galaw pa nga eh. May ano dyan eh, may hito. Ah, hito ba yun? Yung binigay, yung binigay sa'yo ganyan kahaba? Diyan galing yun eh. Palaisdaan na yan.
Oh!
Hanggang dyan pala yung ginagawa niya. Hanggang dyan.
Pwede tayo ano dyan. Pwede tayong,
Ayan guys, ah, karugtong sa ginagawa ng mister ko hanggang dyan.
no? Pwede kawilin, no?
Lagyan eh. Sa inyo naman, di ba?
Dito, tsaka tilapia yan.
Ayun o.
Kaya, kaya, kaya utoy, oh.
Oo. Nasaan? Ayan, dyan.
Jay, wag kang gumanyan, Jay. Nagmumukha kang chimpanzee, Jay.
Ayan guys, dito po, nagtatrabaho yung asawa ko.
Mumukha kang ito putang ina.
Foreman po kasi siya eh.
Ba't ganun yung, yung chimpanzee nakakawala yun? Sa loob yun.
Malay ko dyan.
<laughs>
Yeah! Yung unggoy niya nakawala!
Ang laki pa pala ng trabaho.
Hindi ako gusto bakal sa akin.
<laughs> Kalakal guys.
Tapos may swimming pool dyan, malaki gagawin. Swimming pool. Ang dami pang gawain eh. Ito kasi yung, ano, tawag dyan?
Pahinga ko isa.
Tawag dyan yung mini mart, yung ano,
Ah, mainit.
yung hotel ba yun?
Yung hotel, pinaka-hotel yung parang pahingan.
Pinaka-hotel. Tapos dito, malaking swimming pool ang ipapagawa dyan.
Ayan.
Resort po kasi bali siya, resort. Sa kabila, resort din.
Yan yung ganun.
Oh, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang. Bye!
Yeah. You already know. We roll.